Bam.
Boy Tapang, viral ngayon dahil nagpaulan na naman ng blessing.
Happy Labor Day, kuya. Tama ta? Happy, Happy Labor, Labor Day tayo.
Ito na kaya ang pagbabago ni Boy Tapang? Totoo na kaya ang kanyang pagbabago? Dahil kamakailan lang, kung matatandaan natin itong si Boy Tapang, ay namigay din ito ng pera sa kanyang mga kapitbahay. Masasabi nga natin dito na talagang nagbago na itong si Boy Tapang. Alam naman kasi natin na itong si Boy Tapang ay nagbago noong nakilala niya si Cherry White. Dahil halos ng mga content nila ay puro halikan na lang, kaya hindi tuloy sila nakaligtas sa mata ng maraming netizen. Sa kanila ngang maiksing pagsasama ay nag-click talaga ito sa mga viewers. Dahil sa mga kanilang nakakakilig na mga content, pero hindi rin nagtagal, nagkahiwalay din ang dalawa. Umabot pa nga sa punto na pinatulpo ni Cherry White itong si Boy Tapang. Ngunit viral nga itong si Boy Tapang ngayon dahil nung araw ng Labor Day ay namigay na naman ito ng pera. Kanyang mga binigyan ay yung nagtatrabaho sa araw ng Labor Day. Sadyang likas na talaga na matulungin itong si Boy Tapang, lalong-lalo na sa mga tunay na nangangailangan.